Hello and what's up mga kalae, and welcome back dito sa Alae Nation Vlogs mga kalae. Ito bali gutom na gutom ng dalawang to. Tingnan mo, lapad ng katawan na yan, no? Parang di galing sa breeding mga kalae. Ah, nga pala mga kalae, itong white tiger grizzle natin mga kalae ay nailipat ko na yung asawa niya doon sa hen section natin na maliit mga kalae nung araw ng Biyernes mga kalae. At ngayon nga ang araw ng Sabado ay balak ko sanang paliguan siya kaso malakas yung hangin, baka magkasipon, so di ko na muna siya niliguan. Tapos nung yung anak niya inilipat ko na kaninang umaga, araw na Sabado, kaninang umaga, doon sa ating flyer section mga kalae. So yun. At eto yung kanyang anak mga kalae. Yan, kung makikita ninyo, eto yung kanyang anak. Yan, bali hindi pa siya totoong ano, uh, nagmo-molt kasi inakay pa. So eh, sadyang itim ang nilalabas nila. And then pag nag-molt sila o naglugon, saka palalabas yung mga puti-puti sa balahibo nila. Kaya yun muna ang ibibigay ko sa inyong update mga kalae. So di, so wag niyo lang kakalimutan mag-like, share and follow mga kalae.